Harvest for today is o sitaw at okra. Lalagay namin sa sinigang.
Wala pa to. Mga maliit pa. Doon sa kabila. Dito marami oh. Yan. Malalaki tsaka mahahaba.
Pero ang hirap i-harvest.
Ang hirap, buguntingin mo lang eh. Ito kuya, oh, ito, ito, ito.
Oo nga, pero
Malaki oh. Oh.
paano ko po yun maubos?
Ito na lang dyan, sa ano. Oh. Ah, ayan pa oh. Hmm. Wag, wag na yan, wag na muna yan kasi maliliit pa yan.
Ang dami naming sitaw na na-harvest.
Yung malalaki.
Pa, dahan-dahan lang, may bodo-bodo dyan.
Ah. Yung budo-budo.
Yan! Yung nangangati na worm.
Nasaan? Ito?
Mm.
Hindi yan yung pabat ng ano yun. Hmm. Buta ba ka nakatalim dyan? Kumain ka nito, okra. Ito, oh. Pakita mo, ayan. Oh. Tigas na yung iba. Hindi na-harvest agad. Pantanim ulit yan. Oh.
Guys, may kalabasa po kami na namunga po. O yung mga ibang kalabasa po namin hindi hindi namunga dati dahil sa sobrang ulan.
Ngayon, ang daming bunga.
Mm.
Ito pa, oh. Malalaki.
Sinong patola kaya yan?
Anong sino? Ito yung mga patola. Ito puro talbos.